Ang mga babaeng sa tribong ito ay nag-o-offer ng nakakaibang bagay sa mga bisita. Kasi ang mga babaeng ito ay isa sa pinakamaganda at pinaka-open sa buong mundo. Sila ay polygamous at semi-nomadic na tribo. Nakilala sa kanilang pula na balat at kanilang nakakaibang hairstyles. At sa kanilang ugali na hindi naliligo kasi ang Himba ng mga lalaki ay may average na tatlong asawa. At para mabigyan kayo ng idea, makikita nyo ang thirty na babae at bata at dalawa lang ang mga lalaki sa isang bahay. Pero meron silang ugali na nakakashock. Ang mga Himba ay nagpa-practice kung saan ino-offer nila ang kanilang mga asawa sa ibang lalaki at special welcome ito sa kanilang mga kaibigan at pinsan. At ino-offer lang ito sa mga Himba. Itong tradisyon na ito ay galing pa sa kanilang ninuno at may mga benefits ito katulad ng hindi nagseselos at matatag na relasyon. Ang mga breast kasi nila ay hindi nakikita bilang sexual sa kanilang kultura at tinatakpan nila is ang kanilang ankle para walang makakita nito. Isa sa pinakanatatanging bagay sa mga Himba na babae ay ang kanilang red okra na ginagamit nila na pang-cover sa buong katawan nila para sa kagandahan at hygiene. Ang mga Himba ay hindi naliligo gamit ang tubig at naliligo sila gamit ang pula na paste sa kanilang katawan at nagpapausok. At ang rason kung bakit hindi sila naliligo gamit ang tubig kasi nakatira sila sa walang supply na tubig at ginagamit nila ang okra na mixture at nagpapausok sila galing sa mga natural na herbs para linisin ang kanilang sarili. Linalagay ito sa kanilang leeg, kamay at inuupuan para malinis ang alam nyo na. Para sa mga Himba na babae, ang buhok niya ay ang kanyang kapangyarihan. At ang kanyang hairstyle ay ang palatandaan ng kanyang edad, kayamanan at social status. Ang mga relatives nila ay hinahanda ito ng ilang oras o kaya araw para gumawa ng hairstyle na kumakatawan sa isang babae. Kung nagsusuot sila ng makapal na necklace, ang ibig sabihin nito ay wala pa silang anak. Kaya ang isang alahas nila ay tumitimbang ng fifty pounds. At sa Himba na kultura, ang isang bata na lalaki ay hindi magiging lalaki hanggang hindi pa siya kasal. Ang babae naman ay kailangan makaanak ng malusog na bata para tawagin siyang tunay na babae. Hindi tulad sa maraming tribo, ang mga babae ay may posibilidad na nang magsagawa ng mas matinding trabaho kaysa sa mga lalaki. Dala-dala nila ang tubig, kumukuha ng mga kahoy para panggatong, nagluluto sila at nag-aalaga ng kanilang mga anak. Habang ang mga lalaki ay nag-aalaga ng mga hayop at ang pagpatay nito para kainin at gumagawa ng mga importanteng desisyon.
Ang mga Himba ay nahaharap sa pag-extinction. Nakatira sila sa mahirap at mainit na lugar. Walang makain ang kanilang mga hayop dahil sa palaging tagtuyot at ginugutom ang kanilang mga baka at kambing. Kaya kung walang livestock, wala ding pagkain. Ang mga Himba ay isa sa pinakamabait na tao na iyong makikilala. At ang buhay nila ay ang susi sa ating nakaraan. Isang kultura na hinubog ng heograpiya, klima at pangangailangan. At malamang sa ating buhay, ang kanilang kultura ay mawawala na. Sa mga nag-enjoy sa ating content, lalo na si John Benald Crisostomo, magandang umaga. Kung nagustuhan nyo ang ating content ngayon, paki-comment ng yes at hanggang sa muli and stay cool.